Good afternoon, guys. Welcome to my YouTube channel. Wow. Dito naman tayo sa Antipolo. McDonald's. Oh. Dito tayo sa may loob. Ayan po, simbahan ng Antipolo. Simbahan ng Antipolo. Nandito pa rin yung ano nila, oh. Hindi pa tinatanggal. Merry Christmas. Hindi pa nila tinatanggal yung ano, yung ano nila. Oh.
Wala pa yatang three kings eh. Ano pizza na ba kaya?
Ewan ko.
Wala pa nga three kings siguro. Sa is yan, sa is. Sa is tatanggalin na.
Ayan, bagting na ang <laughs> kampana. Si Billy dun sa ano, malungkot siya dun sa Kalawis.
Ah, oo. Yung Mandarin lang.
Malung malungkot.
Skill siya eh. Umuwi ba yun? Hindi.
Hindi, isang linggo siya doon. Tapos uwi siya mga alas Sabado na gabi.
Sabado. Tama rin yan, tipid-tipid na lang.
Isang linggo.
Talo sila pag binilisan niya.
Talo, da, dahil sa pamasahe lang.
Limandaan isang araw eh. Skilled ka. Talo mo pa helper eh. Sa kanya, six hundred eh.
Oo. Talo talaga.
Uh, tapos ulo pa kay ano, kaya di mo sa akin yan eh. Ako una niyan.
C M G.
Ha?
C M G.
Oo. Ako una dyan, binigay ko na sa kanya yan. Eh, tinanggap niya, mura.
Magu magulang naman si M G, ano?
Tapos wala na, no. Mahirap yung bili kasama. Eh, tanong sa kanya, kung nagbigay ng trabaho.
Ang ang mahal na mahal na ng ano ngayon eh.
Tapos eh, pinababa niya, pinababa. Hanggang limandaan po na nga ng speed ka. Limandaan lang bigay sa kanya ngayon. Ano mabibili nun?
Kamahal-mahal ng bilihin ngayon. Wala.
Bigas lang, tsaka bumili ka ng manok, tsaka kaya baboy, isda.
Oo, wala na.
Putang mahal eh. Bugok nga si Billy.
Tira lang siya ng tira, no?
Dalawa di ko binigay yan. Sa akin, sa akin talaga yan. Sinama ko ako Billy. Tapos kinausap siya. Binigay ko ng gano'n. Puta, yun na.
Wala naman telepono yan. Oh. Bakit nandiyan sa telephone booth? No? Tara, dito tayo. No, so.
I love Antipolo City.
Merry Christmas. Ayan, no, Merry.
Ayan, nakalagay. I love Antipolo City.
I love you. <laughs>
Hindi na Rizal eh, twenty na eh.
Ay, may, sino itong rebulto dito? Ayan, no?
Pag mapili.
Juan M. Sumulong. Ayan, no? Juan M. Sumulong. Is, isinilang sa Antipolo, Rizal noong ika twenty-seven ng Disyembre, eighteen seventy-four.
Ah, si Juan Sumulong.
Aba, tagal-tagal ng panahon.
Hindi pa tayo buhay niya.
Ay, una naman. Kalihim sa murong ng mga naghimagsik laban sa mga Kastila.
Manunulat at manananggol na ipanalo ang usapin ng El Renacement. Ayan. Militar, itinatag ang lalawigan ng Rizal. Yan, oh. Itinatag ang lalawigan ng Rizal dahil sa pagkakapagtibay sa kanyang pang panukala ang dating da, lalawigan ng Morong at ang ilan bayan ng Maynila ay pagsama, pagsamahin at gawin isang lalawigan. Hukom sa pagtatala ng lupa. nineteen oh eight, Kagawad ng Komisyon ng Pilipinas. nineteen oh nine, nineteen thirteen, nahalal na senador. nineteen twenty-five, aba, nineteen thirty-one at nineteen thirty-four, nineteen thirty-five at kagawad ng Komisyon sa
Kalayaan.
Kalayaan ng nineteen thirty, nineteen thirty-one, utak ng posisyon na ang patakaran ay ang pagsasabi ng totoo at pagtatakpan sa bayan, pagtanggol sa bayan, ay matapat sa bayan yan. Namatay noong, ano yan, Enero,
Hindi.
Juan B. Sumulong. Grabe. Nagsenador pala siya. Ayan, oh.
Hindi pa tayo buhay niya.
Juan B. Sumulong. Makasaysayan din ang anong ano.
Si
Sir, palitan nyo na yung phone nyo. Pwede magpa-pre-order nito.
Ano ba ito? Pina,
Bagong cellphone niya. Yan yung binahagis.
pinamimigay ba ito?
Yes, yes sir.
Ba,
Pang I D lang, sir. Pwedeng
Honor. Cellphone ng cellphone. Wala man tayong pambili. Palitan sana itong cellphone nito. three hundred sixty touch screen. Super chart. AMOLED cover. Home. Matrix. Honor.
Interest down payment, download and sign up. Saan ba ang ano ninyo nito? Saan ang tindahan nyo?
Dito lang, sir. Sa may F C Home lang po, sir.
Diyan lang sir, oh, sa may F C Home, sir.
F C Home Center.
Yung marami mga appliances doon?
Yes po.
Apo, apo.
Ang galing kami doon.
Kailan po?
Nakaraan, magkukuha nga sana ako installment doon. Ang higpit naman doon. Ayaw ibigay ng ano, kailangan pa ng mga garantor.
I D. Opo, sir, kailangan talaga.
May mga I D nga ako.
Reference lang naman yun, sir.
Reference number lang naman.
Mayroon nga akong ano sa ko ano sa kumpleto ako eh.
Saan, sir?
Yung national I D mayroon na ako dun. F C Home U V.
Nag-ballpen ka?
Grabe pala yung si Sumulong ano, kasaysayan din siya.
Hmm.
Lumaban sa mga yung himagsikan, sa mga Kastila.
Gera ng tao. Hindi pa tayo buhay nun.
Ay, oo naman. Diyos ko.
Ngayon, fourteen, ano? nineteen fourteen?
Oo.
Oh, ano? fifty-five ko.
eighteen.
Dito, dito sa taas.
eighteen fourteen.
Dito, S F
Grabe, matagal na nga panahon yun.
Putang ina. Haba naman ang buhay nun, ano?
Oo. Nagsenador. Grabe, ano ko ang kasaysayan. Binidyohan ko nga eh. Wala naman ang paninda sila dito. Wala naman ang Farmers Weekend Market. Uupo tayo dito.
The water!
<laughs> Ha? Taas ng kampana ng simbahan. <laughs> Kampana.
Anim pala yan.
Huwag ka mga muna. Kanina pa yan, ambon-ambon. Hayaan mo yan. Lagi naman tayo nagpupunta dito ng ambon-ambon, di ba? Nung nakaraan ng medyo malakas yun eh.
Papunta ng Ynares. Ano, lagi lang pala tayo. Pinicturan ko. Pinicturan ko yung kay nanay.
May opisina ngayon.
Hmm?
Di ba Martes ngayon?
Oo.
May opisina ngayon diyan.
Meron.
City of Antipolo, nineteen fifteen ninety-one. Tagal-tagal na niya. Grabe. fifteen ninety-one. nineteen ninety-eight.
Si ano nga, yung binasa mo, fourteen pa nga.
Oo, grabe. Matanda na rin ang Antipolo, ano?
Hindi pa ano to, hindi pa gaya to.
Oo.
Ano pa ng araw to?
Okay na. Dito ko na tapusin yung vlog ko. Paki-like, subscribe at share para updated po kayo sa mga sunod ko na video.
Sabi ko. Angat araw-araw.
Okay na, thank you.